Ka-play na. Yan mga boss. Yan, lapit mo dito. Yan, pantay na yung ano natin mga lodi. Napapansin nyo. Ayan o. Wala nang nakakapa. Mm. Zero zero na. Dapat pumantay yan dito sa ano na to. Kasi pag once may nakausli dyan, sasabit yan dito sa kanal mga boss. Yan yung kanal na yan oh. Ayan. Hanggang loob kasi yan eh. Once na may sumabit dyan, di nyo maiikot yung susi. Ingatan nyo po ito mga idol ah. Paalala lang. Pag nagkikil kayo o kaya ginrinder nyo, tanggalin nyo po ito. Kasi baka mamaya makalimutan nyo, masama nyo to, nako. Walang mabibili nito mga boss. Ito yung pinaka-lock niya para hindi mahugot itong susian. Tsaka may spring yan. Ingatan nyo pong di nyo mailaglag. Ayan.
Ah.
Oh. Subukan natin.
Ah.
Ang gamit namin pala mga idol, kung wala kayong grinder, pwede namang kikil kaso medyo matagal pagkikil. Ito yung gamit natin, oh. Ito yung gantong grinder. May liha. Parang liha yung bala niya. Para mabilis. Ayan, pantay na pantay na. Wala na akong nakakapang nakausli. Kaya pagka once na pinasok niyo siya dito, yan, di muna natin ilalagay yung lock. Kasi kailangan pang pindutin eh. Tatanggalin ko rin naman mamaya kasi lalagyan pa natin to ng pampadulas. Okay, yan. Pasok natin ah. Ah, diba? Oo, naiikot-ikot na siya oh. Kanina hindi, diba? Ganun lang kadali mga boss. Okay. Tingnan nyo, pag hinugot ko tong susi ah, aangat yung mga yan. Oh. Oh, diba? Kaangat yung kabilaan, pati sa kabila.
Ah, okey.
Hmm.
Hmm.
Pag umangat yan, sushoot yan dito sa ano, sa mga kanal, kaya maglalak siya. Ngayon, pag pinasok nyo yung susi, oh, bumababa siya. Oh. Ingatan nyo mga boss sa paghugot ha. Pag binigla nyo yan, tatalsik yung mga yan, may mga spring yan sa loob. Okay? Ganun lang kadali yung ano natin. Kaya yung susi ng motor natin iisa na sa tangke, tapos uh, dito sa anuhan ng helmet, pati dito isa na. Okay mga boss, bye bye. God bless po. Mga pyesa natin, no? Ang dami. Yan, papaship natin Colombia lahat yan mga boss. Halos three hundred thousand binayaran ng Kolumbiano ng mga yan.
Saka iniintay pa natin yung ibang pyesa para sulit yung shipment. Okay, bye-bye.